Hi guys! Ay, pasok, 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 pasok! <laughs> Hi guys! Ayan. Ito ni Shark sa elevator. Fifth floor. So, ayun guys, yung vlog ko for today is sama ko kayo paano kumuha ng ATM. <laughs> Ngayong 2023 ng ATM sa BDO, okay. So, ang init. Alauna pa lang. Grabe na nagliliyab na dito. So, ayan. Dito kami ngayon sa labas. Palabas na ng condo. So, ayun. Alam ko naman marami ng tawag dito. Alam ko naman madali lang naman kumuha ng ATM account. Pero kasi, ang dami kasi nagre-request dito sa vlog, sa channel ko, sa comment section. Ang daming nag-request doon na mag-content daw ako. Kaya nga, eto na, kukontent ko na siya. <laughs> Sobrang init, wala kaming payong. Yan, Shark! Say hi! Hi! Hi, I'm Sharky. What's your name? So, ayun, hindi na namin sinama si ano, sila Jacob at saka si Shark, si Dabby kasi ano, nagbabantay siya kay Jacob at saka mahirap mag-fill up doon. So, dito sa baba ng unit kasi, meron ditong, ang BDO naman siya. Para sa akin, <laughs> yung BDO kasi, mas madali siyang kunin. Kasi BDO talaga ako eh. <laughs> Ayun. Ang init, ang init, init, init. Ayun, nasa dulo yung ano, nasa dulo yung BDO. Hi guys! So ayun, nandito na kami sa BDO. So ayun, bawal ako mag-video sa loob, kaya magtotalk na lang ako dito while ayan sa mga pictures na yun. Nakikita nyo yung mga form. Yan yung mga form na sasagutan nyo, which is madali lang naman kasi information nyo lang naman yung hihingiin dyan. So hindi siya mahirap. Ang pinrovide ko nga pala dyan is passport at saka Meralco. So ayun, hindi advisable na magdala po ng bata kasi magulo si Shark habang nagpi-fill up ka ng form. So ayun, yung sabi nila sa akin, bumalik daw ako after 1 week para makuha ko ng ATM. Ganun lang siya kadali. Hi guys! This is the day! <laughs> So ayun guys, today is the day kung kailan natin nakukunin yung ATM natin. So isasama ko ang ating pamilyang Jacob! <laughs> Hi! Siyempre kasama natin si Boss Manager. <laughs> At si Shark, nag-una-una na doon. <laughs> So ayun, today kukunin na namin yung ATM sa BDO. So ayan, si Shark, si Jacob. Hi ka muna! Hi guys! Oh, we partner-partner kami ng damit oh. Oh, kulay-kulay yarn. Shark! Come here, Shark! Hi! Si Sharky.
Smile!
Smile!
Smile! Smile!
Say hi! Hi!
Say hi! Yay! <laughs> So, lagi niya nang binabanggit yung pangalan niya. Dito kami ngayon sa parking. Pababa na kami ng lobby. So, ngayon, sa mga nagtatanong guys kung gaano siya katagal bago makuha yung ATM is, ano siya, 7 days. Kasi Friday ako pumunta doon sa bangko. Tapos ngayon, sabi nila balik daw ako ng Friday. So, 1 week siya. Dito na kami sa lobby. So, ngayon, excited lang ako kasi makukuha ko na siya. <laughs> Tapos yung mga nagtatanong kung magkano daw yung balance, magkano yung babayaran. 2K yung binayaran ko. Pero yung 2K na yun, hindi ko alam kung ano. Ah, pero ang sabi naman nila, mababalance naman daw yun. Ay, hindi. Pupunta siya sa mismong ATM. So, ayun. <laughs> Iniwan na kami sa lobby. <laughs> So, ayun. Pupunta na kami. Maghihiwalay kami kasi kukunin nila yung car. Hi! Tapos ngayon guys, yung gagawin ko ngayon is, ayan, nandun na sila sa dulo. <laughs> Pupunta na kami ni Jacob sa bangko. Ayan. Say hi, vlog! <laughs> Hi, vlog! Sungit. Hi. Ba't ang sungit mo? Ba't ang sungit mo? Hi. Sungit. So, ayun guys, ito na yung ATM. Medyo basa-basa pa yung buhok ko. So,
Importante to guys, yung ito, yung resibo na ibibigay sa inyo. So, ayun, kasi unang-una ito yung hinanap sa akin. So, baka makalimutan nyo, i-keep nyo po to kasi importante to, resibo to, okay? So, ayun. At saka tatanungin kasi doon, mag-fill up ka ulit ng form, ilalagay mo yung ano mo doon, ilalagay mo yung account number mo. So, hindi ko kabisado yung account number ko. Nakalagay kasi yun dito sa resibo. So, itong resibo makakatulong din sa'yo kasi kung hindi mo kabisado yung ano, account mo, eh ako that time hindi ko pa kabisado. So, dinala ko lang to. Butihin, nadala ko to. Nakalagay lang kasi siya sa wallet ko. Kaya sa mga kukuha ng ATM, pag nagbayad na kayo ng 2K, i-keep nyo po tong ATM, ano na to, resibo na to. Kasi kailangan mo to, magagamit mo to doon pag i-claim mo na yung ATM mo. So, ayun.
So, naka-attach siya rito guys sa loob. So, ayan. Pagbukas nyo kasi ito ibibigay kasi sa inyo, yung sobre na to. Na medyo durog-durog na siya, nalasog-lasog na siya. So, nung binigay naman to, maayos naman to. Siyempre, binuksan ko. Ang gagawin nyo kasi, kaya lasog-lasog na yan. Kasi kailangan, ayan, lasog-lasog na kasi to. Kaya, ayan, pinaglaruan na rin kasi to ng mga junakis ko. So, ayun, kinuha ko na yung ATM ko at ito na yun. So, ayun, nakuha ko na. Tapos may kasama siyang lagayan ng ATM. Ayan. Ayan, kasama ng ATM. Siyempre, hindi ko pwede iharap. Nandiyan yung pangalan ko. So, ayan, pwede na naman siguro. Ayan, o, diba? Makikita nyo kasi yung ano, yung bawal kasi yung information, diba? Makikita, diba? So, anyways, wala pa naman itong laman eh. <laughs> Magkano pa lang naman yung laman nito. So, ayun, meron kasi dito guys, sasabihin ko pala sa inyo.
Meron dito, i-active mo yung card. Pero madali lang naman siya, your card is inactive. So, meron naman dyan paano mo siya i-activate. Ituturo rin naman sa'yo dun sa guard. Pwede ka magpaturo. Pero madali lang naman kasi ako madali pa. Karga ko pa nga si Jacob. Karga ko pa nga nito sa Jacob, ginagawa ko siya para ma-active na yung account. Tapos, binalance ko na rin siya. So, binalance ko na rin siya. So, ayan, nakita nyo naman, mayroong 2K. Nasaan na yung resibo? So, binalance ko na rin naman siya. So, nung activated na, pin change nyo, ipipin change nyo yun. Okay? Para ano, kayo lang yung nakakaalam ng ano. Papalitan nyo kasi ng pin yun, guys. Pag i-activate nyo, papalitan nyo ng pin nyo. Para kayo lang yung nakakaalam ng ATM pin code nyo. Tapos, magbabalance kayo, syempre, para malaman nyo kung nandoon yung 2K sa loob. Okay? So, ayun siya, guys. So, pag nakuha nyo, make sure nyo na ano, pag nakuha nyo yung ATM nyo, make sure nyo na mababalance nyo para makita nyo yung sinasabi ko na 2K dun sa ATM nyo. Okay? Tapos, ayan, yung receipt. O, diba? So, ayan. Ano pa ba yung laman ng ano na to? So, ayun lang guys. Ito. Ay, ito lang naman yung laman niya. So, nakadikit kasi yan dito, guys. Nakadikit siya dito. Ito, may pandikit dyan. Dyan siya nakadikit yan, oh. Dyan siya nakadikit. Tapos, kaya naman ako nakakuha, guys, ng ano, kaya naman ako nakakuha ng ATM kasi ang binigay ko is, ano, Meralco bill. Okay, so ayan, oh, 5K. Oh, magsi 6K na yung kuryente namin. <laughs> So, ayan, Meralco bill, tapos passport yung binigay ko kaya nakakuha ako. Okay, so ayan lang siya, guys. Tapos sundan-sundan nyo na lang din yung ibang ginawa ko dyan. Kung ano lang naman yung nakikita nyo dito sa video ko, sa pagbablog ko, paano ko kinuha yung ATM, ganun lang din siya talaga gagawin. Kaya kung ako sa inyo, bago kayo pumunta, i-ready nyo yung bills, any bills na under your name or any ID dyan sa listahan na yan. So, ayun lang guys. Yun lang yung mapapayo ko sa inyo. So, ang ganda lang nung ano, nung update ngayon. Ang ganda ng tawag dito. Ang ganda ng bagong ATM nila. Medyo nag-light yung color niya. Mas maano siya, mas look, basta mas maganda siya kaysa sa dati nilang ano, ATM.
Hi guys! Habol ko nga pala guys, hindi ko kasi na-share dito yung, eto guys, yung picture na nakikita nyo sa screen. Yan lang po yung mga list ng ID na para po makakuha kayo ng ATM. Okay? So, kung ako sa inyo, i-screenshot nyo na yan para mag-ready na kayo ng kailangan nyo dyan kung meron kayo at kumuha na kayo ng ATM. Kung gusto nyo kumuha ng ATM, yan lang po pala yung dadalhin nyo. Okay? Kung ano man lang yung nasa list, kasi hiningi ko yan mismo doon sa teller ng bangko. Pwede po ba ako makakuha ng listahan ng mga Ng mga kung ano yung pwedeng ID. So, binigyan niya ako, pinagprintan niya ako. So, ayun, shoutout sa'yo, ate. Thank you sa pinagprintan mo ko. So, ayun, magagamit ko rin siya sa work ko. And para dun sa mga nagtatrabaho sa akin. So, ayun lang guys. So, isi-share ko na lang din itong picture na hawak ko ng papel para may idea kayo. And kung alam nyo makakatulong yung vlog ko na to para dun sa mga gustong kumuha ng ATM, please do share this vlog. Ayun lang guys. Thank you, thank you.
Hi guys! Sa mga hirap kumuha ng ATM, sa mga hindi alam kung paano kumuha ng ATM, yung vlog na to is para sa inyo. Gising na yung mga alaga ko. <laughs> Hi! Hi, Shark! Ay, Shark! Hi, Jacob! Look, hindi ako si Shark! Mami, ako si Jacob! Ala, nakakatayo na ang Jacob, oh. B, mag-hi ka naman, B. Hi! Work mode! <laughs> Jacob! Say hi! Hi to the vlog. Hi! Hi, say hi!
So, gising na yung mga alagad ko. <laughs> Sa mga hindi pa alam kumuha ng ATM, sa mga kilala nyo na hindi alam kumuha ng ATM, binlog ko talaga kung ano yung requirements, ano yung kailangan, paano kumuha, ano yung mga gagawin, ano yung mga dadalhin, magkano babayaran, kailan makukuha yung ATM, yung ganun. Okay? Kaya manood ka ng vlog na to para alam mo kung paano kumuha ng ATM, okay? Ayun lang, bye-bye. Say bye-bye, Jacob.
Bye-bye, everyone! Thank you for watching! Don't forget to like and subscribe! Yay! Si Jacob paniguro tawa. Paniguro katawa. Don't forget to like and subscribe! Bye-bye! Takpan mo na, Jacob! Yeah!
Hi guys! So ayun, nakuha na namin. Ayan na, nakuha na namin. And a-activate ko na rin yung account niya para magamit ko na. So ayan, pupunta na kami ng Pedya. Hello guys! Samahan nyo kaming pumunta ng Pedya ni Jacob at ni Sharky Pot. Yay, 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 yay. At umuulan. Diyos ko, umuulan.
Pedya time. Pedya time.
Sharky!
So, doon tayo papasok kay doktor. It's Pedya time. Kawawa na naman si Jacob mamaya. Kawawa na naman ang bunso. Ayan, natulog si Jacob. At saka ano na rin po yung ubo niya, kumalma na. <laughs> Kumalma na rin. Pero papaubos pa rin po ba namin yung natira niyang konti, doktora?
Ah, okay po. Sit down only din. Sit down only. Sit down only. Sit down. Oh. What?
Lollipop.
Oh, sit down.
Jacob.
Nai-stroke niya.
Up, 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 up. Na-attract siya dun eh. <laughs> Wow! Hold, hold, hold. Very good. Ang tapang ni Jacob ah. <laughs> Ang tapang ni Jacob ah. Yay! Yakikay, yakikay, yakikay.
Parang mali. Doon ata ito sa kabilang daan ah. Oh, mali yung dinaanan natin.
Di ba dito yun?
Paangat yun eh. Baka sa kabilang kalsada yun.
Oo. Bito, hindi ka naglagay na ito. Yes. Ay, malalaglag. Dahan-dahan.